Good evening, mga kaboys! Tagal na namang di nakapagluto ni Inday. May ino-organize kasi kaming reunion. Ngayon, balik Magic Kawali na ako at balik saging na din. Ito talaga ang di mawawala sa buhay ko. O tingnan nyo, sa tagal hindi nagluto, hindi na marunong humawak ng tong. Napagod lang po, mga kaboys. Naglaba po kasi ako at eto ang ebidensya. Sus, pinakita pa talaga. Nasabik ako sa pritong saging. Itong mga nakaraang araw kasi, bumibili lang ako ng lutong ulam. Nagrereklamo na nga yung mga anak ko, hindi na daw sila nakakapag-ulam ng prito. Baliktad, di kasi sila mahilig sa mga masaus at may sabaw na ulam. Tulad ng bunso ko, ito na ang kaligayahan niya, ang footlong. Gantenga na ang ngiti pag nakita niyang ito ang ulam niya. Alam ko, marami tayong mga mami na namomroblema sa iuulam ng anak. Pero okay na to kaysa bahog tubig, di ba? Charot. Ngayong luto na ang footlong, isusunod ko na ang main dish. Ano daw? Ito ang sinasabi ko, mga ka-voice. Nako, naiwan pa yung ulo ng tinapa. Si Inday talaga, hindi kumpletong araw pag walang nagawang kapalpakan. Nung isang araw pa nire-request ng dalaga ko to. Kaso, lagi nga akong umaalis. Kaya kahit napagod ako sa paglalaba, tinupad ko na ang munting pangarap. Kung makapangarap naman, akala mo lechon. Tinapa lang naman. Ready na po ang aming hapunan.
Yes!
Simot na naman ang kanin namin ito. O paano, mga kaboy, sa susunod na lang ulit ha. Nanginginig na ako sa gutom eh. See you on my next mini vlog. Bye!